Hi guys, what's up? Kamusta? Sana okay lang kayo dyan kasi okay lang ako dito. Actually, ginawa ko tong video na to kasi nga maraming nagtatanong sa akin kung paano daw ba ako nakapunta dito sa Australia at kung ano yung process. So sa mga nagme-message nyo pala sa akin, pasensya na kayo kung hindi ko kayo na-replyan lahat kasi nga busy lang rin ako sa aking trabaho at sa aking pag-aaral. Pero sa video na to ay sasagutin ko lahat ng mga tanong ninyo. So bago tayo magsimula, shoutout nga lang muna kang Jercoms ng CDO. Thank you for watching, idol. Isa kang tunay na alamat. Wow! Okay, magsimula na tayo. So, yung unang tanong pala nila ay paano daw ako nag-apply ng student visa dito sa Australia. So, dahil nga wala akong kaalam-alam dati, so gumamit kami ng agent. So nag-consult kami sa agency. So itong agency na to ay hindi to bayad ah. Ilalagay ko dito sa screen. Ito yung agency namin dati, Infinity Migration Services. So legit talaga to sila at solid. At isali ko na rin pati yung agent namin na napakalupit. So ito yung agent namin, si Ma'am Ling. Siya yung nagtumulong sa akin sa pag-process from the beginning hanggang nakarating ako dito. So question number 2, ano-ano daw ba yung mga requirements? So ang pinakauna talaga na requirements is yung sarili mo at saka yung passport at saka yung mga supporting documents, yung mga resume. Pero kasi ngayon marami na kasing changes kaya hindi ko masabi sa inyo lahat ng requirements. Pero para sure kayo ay mag-message na lang kayo at mag-inquire kayo sa kanila kung ano yung mga updated na mga requirements. Kasi nga ngayong taon nagbago na naman yung mga requirements dito sa Australia. At saka may nagtatanong rin kung may IELTS daw po ba papunta dito. Masasabi ko lang, iba-iba lang kasi sa akin dati, ang swerte ko lang kasi wala akong IELTS. Hiningan lang ako ng English test, yun lang. At saka kumuha ako ng English certificate doon sa paaralan namin sa Pilipinas. So ganun lang ka-easy dati. At pangatlong tanong ay magkano daw ba lahat yung nagastos ko? So sa akin dati kasi nga galing ako ng UAE. So hindi gaano kalaki yung gasto ko dati kasi nagpapadala ako dito, pero yung pinadala ko, ano pa yon, hindi pa bayad yung eskwelahan ko, siguro nasa 150 to 200. Pero kapag lahat na yon, siguro ano siya, nasa range ng 300 to 400,000.
So, mag-iba-iba kasi siya kung ano yung kinuha mo na course, at kasi may mga course na mura lang, may mga course na hindi gaano ka mahal. So magdedepende yan sa course mo. At saka pang-apat, how long is the process at kung may show money daw po ba? So naalala ko last year nag-process ako like January, February. Nag-process ako noon tapos lumabas yung visa ko like March, April. So nasa 2 to 3 months lang yung pag-process ko dati. Kasi dati ang bilis lang talaga ng ano nila, ang pag-approve ng mga visa, kaya hindi na ako nagtagal, hindi na ako naghintay ng matagal pa. So ang swerte ko lang rin kasi wala akong show money dati. Yung dala-dala ko lang yung allowance, magkano lang yung allowance ko dati. Tapos yun, masasabi ko na smooth lang talaga yung pagpunta ko dito, hindi ako nahihirapan. May nagtatanong rin kung ano daw ba yung course ko dito. Yung first course ko dito sa Australia is Diploma of Leadership and Management. Pero ang problema lang kasi nun kasi wala siyang pathway, wala siyang patutunguhan. Pagkatapos mo pag-aral, uwi ka na ng Pinas kung wala kang swerte dito. Kaya after many months, nag-decide ako na mag-shift into painting and decorating. Kasi itong painting and decorating is kasali siya sa top 10 at trade works here in Australia. So demand siya. Kaya nakaswerte rin ako at nakalipat ako dito. So may nagtanong kung worth it ba maging student visa. So magdidepende yan sa tao kung masipag ka lang talaga tapos porsigido ka na maabot yun, worth it talaga. Kasi dito, kailangan mo talaga magtrabaho ng magtrabaho kasi ang daming bayarin. Pero pag ano ka, pag strong ka talaga, kaya mo talaga, para talaga to sa iyo yung Australia. Kasi pag hindi mo susubukan, hindi mo malalaman. So, yun lang. Sana nasagot ko yung mga tanong ninyo. And thank you nga pala for watching my video. At mag-ingat kayo palagi. God bless and bye.